Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at ayaw nakakakita ng mga usapang suhulan ng pera, matapat at gusto ay pinaghirapan ang kikitaing pera, kaya iiwasan na kagad dahil ayaw ng problema, hindi basta kayang maloko, matalas ang isipan at naninigurado sa dapat gagawin. Sa trabaho ay mas gusto ang mag-isa ng walang makakaabala, at pag may sinabi sa kausap ay talagang gagawin, ayaw ng usapang kaberdehan at paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 24, number 10 at number 33. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa mga ginagawa at hindi gagawa kalokohan, dahil sa isipan ay masaya namumuhay kung maingat sa ginawa at sinasabi, at kung sa pagkita ng pera ay parehas walang lamangan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan. Sa trabaho ay matapat sa napasukang pinagkakakitaan, maaruga sa pagkain ng pamilya, madisiplina at masipag sa pagtratrabaho kahit may kahirapan, ay masayang gagawa dahil legal na kikita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa pagpapalabas ng pera sa buong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 25, number 14 at number 30. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi makukuha sa suhulan ng pera, at may maramdaming ugali kaya iiwas sa mga usapang mahaba, may mapanuring isipan at may katapangan na may kayang ilabas kung kailangan, maingat dahil matahimik na araw ang gusto. Sa mga ginagawa ay maingat para walang maging problema, maaruga sa pagmamahalan, hindi basta nagseselos, tiwala sa pag-iibigan, at hindi nga lang mabilis magtiwala lalo na pagtungkol sa pera, may kahandaan laging makatulong sa kapatid kung may ekstrang pera at sa magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 21, number 8 at number 14. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mabusisi at maunawain para ikakaganda ng lahat ng gustong gagawin. Ayaw ng mga usapang may kalokohan, lalo na sa mga chismis at tuksuhan ng pagmamahalan, matapat sa ginagawa at sa mga kausap para laging may nakukuhang respeto sa ibang tao. Ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang babayarang utang na loob, hindi gagawa ng trabaho ng walang plano, maingat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 20, number 29 at number 16. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa trabaho at may kadalian magalit, kaya iiwasan sa mga usapang mahaba, at may mga kaiabangan, maingat sa pagsasalita at ginagawa. Mas gusto ang matahimik na araw, ayaw ng maraming pag-uusap, kung may sinabi sa kausap ay gagawin, ayaw ng napapahiya, maaruga sa magulang, may kahandaan laging tumulong, madisiplina at may matapang na ugali. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number 14, number 36 at number 19. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at matahimik na araw ang gusto at madalang sa mga ginagawa, gusto ay maayos ang lahat at ayaw ng mababahong maamoy, mas gusto ang mag-isa ngayong araw na magtrabaho, matyaga sa pagtretrabaho, nakatuon ang isipan sa lahat ng gagawin, at maaruga sa pamilya at magulang, at hindi basta magpapabaya sa mga trabaho.
Sa tahanan ngayong araw gusto ay nasa tamang oras ang pagkain at masayang usapan, at ayaw ng usapang utangan ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number 4, number 23 at number 40. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at matyaga sa dapat na gagawin, at may pagkastrikto na morirat. Sa trabaho, sa tahanan ang gusto ay masayang usapan at walang pagmumura, hindi nagpapataan, mas natutuwa pag maaga nakakatapos, at laging may good energy para makagawa ng pag-unlad sa ikakabuhay. Ayaw ng mga kwentuhan pag nasa trabaho. Wala sa isip ang pagseselos ngayong araw, tiwala sa pagmamahalan, ayaw na ayaw ang mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number 29, number 32 at number 19. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain at laging nanunuri sa kausap, para laging ligtas sa mga biglaang suliranin. May katapangan ng ugali kayang ilabas pagkailangan na, ayaw ng mahabang usapan para makaiwas na menace, at hindi nagbibigay ng karunungan at pagtitiwala kagad, maingat sa trabaho at ayaw kausap ang mga may kaiabangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, may katipiran sa paggasta o paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink number 16, number 25 at number 30. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa trabaho para makataas ng sweldo, at kung may sinabi sa kausap ay talagang gagawin. Sa pera ay maingat para sa pag-iipon ng nasa isipan, para sa pamilya, may pagkaseloso o seloso ngayong araw na maingat, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa dahil may maselang ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 11, number 24 at number 32. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madisiplina, at hindi makukuha sa mga usapang may kalokohan, maingat dahil ang nasa isipan kung gustong mabilis na pagyaman, at pwedeng makagawa ng mali, kaya ayaw yayaman dahil sa mga suhulan. Masinop na matyaga sa buhay ang dapat para gumanda ang pamumuhay, ang laging dala-dala sa isipan, mas gusto mag-focus na mag-isa sa trabaho, matahimik at ayaw ng usapang may kaiabangan, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 15, number 19 at number 32. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at pag nasabi na at pangangatawan dahil alam niya ay nasa tama, at matyaga sa mga ginawa para makaasenso pa sa pamumuhay. Sa trabaho ay maingat, mas inuuna na gumawa ng plano bago mag-uumpisa, ayaw ng usapang mahaba na paligoy-ligoy at mga usapang walang kaugnay sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 36, number 29 at number 5. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahirapan kausapin ngayong araw, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, madisiplina sa mga ginagawa, ayaw ng mga usapang mahaba, matahimik na araw ang gusto at may malakas ang pakiramdam, hindi basta nagtitiwala sa bagong makakausap, laging nag-iisip ng bagong pagkakakitaan, para makaunlad sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Pangarap lagi na pag-iipon para sa pagganda ng ikakabuhay ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 24, number 30 at number 19.